Ayun guys, yan. Lablot lang.
Oh, shoutout, shoutout oh.
Tinablot bigla yung cellphone. Talo kami guys, pero nag-celebrate pa rin kami kasi magandang experience yung nangyari sa amin.
McDo!
Abangan nyo naman kami guys sa ano ah.
Lahat ng flavor ng McDo, kukuhanin natin.
Sa Will to Win. Sasali rin kami dyan, yan. Sana matanggap kami.
Ayan ah. Basta mga kakulta, nandito kami ngayon sa McDo. Yan. Order tayo ng mga best value meal nila. And then, take out natin. Sa bahay tayo kakain. Sarap ng food trip natin. McDo.
Guys, pasok na tayo.
Let's go! Hey guys, nakapag-order na kami yan. Let's go! Tara, uwi na tayo. McDo.
Hello mga kakultam, ngayon magpo-food trip kami ng McDo. Meron nga pala ditong chicken fillet, chicken, ano tawag dito?
Quarter.
Quarter Mac burger pala, and two-piece chicken and cheeseburger.
Burger.
Cheeseburger with fries.
And sundae. May caramel tayo dito tsaka chocolate. Bago muna tayo kumain, magdasal muna tayo. Tara, food trip na tayo.
Wow! Nagugutom na.
Order ko cheeseburger with fries.
Tara, tara. Ano tarang?
Fries. Ay po.
Uy, quarter pa naman.
Sarap, guys. So guys, may kanin kami dito
Hindi naman. Paano yan?
Kami, extra kanin.
guys ha. Extra.
Kumain ka ng kanin.
Ano ang extra? Lang, ano?
Ayan, malalakas kumain sa kanin. Yup.
Asan ang ketchup natin?
Ito, nakatama.
Hindi mo, ha? Ah. Kanin ka ba?
Mainit pa.
Kaya tinanong sa kanin, no?
May ketchup tayo.
Mm.
Oh. Kulong.
Pinapilit pala ko.
Sarap talaga laking guys.
Ay, paborito namin ni Jongjong.
Alaking.
Let's go, chicken McDo!
Ano pa inipis tayo ni Mente?
Gutom ako.
Ano ko na quarter pound nila, no? Ay ba? Hmm?
May gulay.
May kamay yan, Ping, ah.
Sarap. Luto pa.
Bagong cover ng McDo to, eh, no? Pang ano, pang kape.
Sarap.
Sarap guys. Hanggang kami.
Ang better lang will.
Yung ba yung Review.
Para nung mahirapan. Mabali lang yan.
Hmm? Ito, oh.
Burger.
Hmm.
Ano na meron?
Ito yung caramel ng McDo. Ito yung paborito ko sa kanila.
Ako chocolate sundae.
Sarap yung burger nila. Malasa.
Sarap ng price na guys, oh.
Joyride namin kanina, mga
Tatlo kayo?
ano, walang traffic. Walang checkpoint. <laughs> Ah, malapit lang.
Bro, may checkpoint dun, no?
Mga
Maraming checkpoint dun.
Buti nga, walang checkpoint, eh.
checkpoint kami sa regard ng McDo.
Basta yung akin. Wala. Ang sarap lang ano eh, french fries sa McDo eh, no?
Happy nga.
Di ba sa Popeye may burger din?
Oo.
Wala, kangkong lang meron doon.
Gusto ni Kari Mawi?
Juicy. Masarap ko siya. Kumain mo ng ketchup sa fries.
Pinag-aalo mo?
Ito gravy oh. Ayaw mo ng gravy, Wick? Hindi ka nag-gravy? Ah, baka wala itong caramel. Paborito ko to.
Ako ito ah. Kaya bili ko to.
Oo.
Meron ba si Riri?
<laughs>
Kumakain na nga yung akin. Para tanggal anghang.
Ate yung typing.
Hati tayo.
Ito, chocolate guys.
Ako nagpapadouble ako ng caramel. Pag bumibili ako nito, pinapadagdag ako ng caramel.
Pwede ba yun?
O yun, lagi ginagawa niya.
Pwede.
Ang konti yung chocolate.
Napadagdag niya.
Ah, pinapadagdag ko pag caramel.
Tapos sobrang tamis.
Nag-add on ka?
Pwede naman yun eh.
Pwede.
Sakto yung pera namin. <laughs> Oh, pero pwede yun. Pero pag bibili tayo natin, diba, double caramel naman ako.
Simot, sarap. Ito, masarap talaga guys oh. Sasawsaw mo sa sundae.
Oo nga pala, no? Ibig yung french fries natin. Masarap pala sa chocolate yung ano. Sa ice cream yung french fries din. Masarap sa caramel.
Sino dyan si Sili?
Asa pala si Champuring?
Ay, si Sap. Oo, sinabi ko rin. Sa labas siya.
Hindi niya namin nakakain tayo. <laughs> Oh, hindi tayo namin ni Champuring ngayon, wala. Pag na pa sila nag-aantay ng vlog eh.
Kasi naman mo eh.
Sarap eh.
Ba't pinayok din ako?
Ano nga ba?
Ako lang. Siyempre, gutom na gutom, naubos niyo ah.
Bitin sa kanin.
Walang kebo, naubos. <laughs>
Daming first guys.
Wala.
Sarap. Nagmanok din ako.
McDo talaga masarap. Saka Jollibee.
Tamis yun.
Ito po, ito pa yung drinks oh.
Uy, oh. Solve. <laughs>
Excuse me.
Maas ko na.
Di ba may tubig tayo dyan?
Wala, sobrang sarap.
Ah, sarap.
Lami. Excuse me.
Konti lang chocolate. Ito yung dagang chocolate.
Shoutout pala dun sa mga nakalaban namin sa Eat Bulaga Building 5. Magaling. Ganda ng experience namin dun kahit na hindi kami napinalad, pero nagmakdo pa rin kami. <laughs> Diba? Out of experience, masarap.
Sarap guys. Sunday naman.
Busog. Ano ba to Sunday ba to? Ba Sunday Jollibee?
Hmm? Ano ba sinasabi yan?
Ano ba to?
Chocolate sundae.
Sa Jollibee, ano sa Jollibee?
Ganun din.
Sunday din ba?
Sunday din.
Ah, parehas?
Lahat naman eh.
Oo.
Oo lang.
Bitin na.
Patikim niyo na. Ayun, maraming ano, caramel.
Sarap yung caramel nila, oh.
Pero di ba masarap yung caramel?
Tamis.
Kakaiba.
Para siyang ano,
Yema.
Parang yema, yun.
yema yun.
Pas may alo.
Malinamnam.
Kasi karamihan puro chocolate na eh. Ito pagka ano, guys, pag nagmamakdo kami, ito talaga pinapano ko.
Una.
Ito talaga in-order ko madalas. Pagkatapos namin magmakdo. Pinapadagdagan ko ng add caramel. Add 25 pesos lang yata to.
Ito, ang sarap to guys, oh.
Tingnan.
Masarap.
<laughs> Ano guys, oh, parang yema, oh. Sarap. Tamis na malinamnam.
Naubos na yun sa'yo?
<laughs> Bitin.
Konti lang chocolate natin, no?
Okay, yung caramel solid, ang dami, oh.
Chocolate ang dami, oh.
Okay, magkaiba yung chocolate ng ano, ng McDo, no? Ay, masarap eh.
Hey guys, oh.
Oh, may minsan marami, no? Masarap pag may ice cream, no?
Okay.
Pero minsan ano sila, walang ano, minsan walang caramel.
May McCafe na rin dun eh. McCafe.
Oh, dati na yun, makape na.
Oo.
Guys, oh. Sarap, oh.
Tapon! Tapon! Tapon!
<laughs>
<laughs> Lagkit pa naman yan. Sa akin, super.
Sarap yung caramel nila.
Sarap, di ba? Ngayon lang natikman yan, Jong. Smooth, oh.
Puro chocolate kasi ako madalas eh.
Mga gutom kami. Kahit talo kami. Okay lang yun, experience. Pero sunod, bawi kami sa
Baka mag-will to win kami.
Will to Win. Kasali kami sa Will to Win.
Sana.
Ayun.
O kaya family to win.
Mahira.
<laughs> Guys, ang lapot talaga oh.
Nay.
Okay, thank you na tayo. Shoutout nyo niyo, shoutout nyo. Ikaw yun, shoutout mo, kaklase mo.
Shoutout kay Ara Micaela.
Sino pa? Sino mo?
Doon kami kakain next.
Tama pala, no?
Saan?
Tapsilugan.
Tapsilugan nila Ira.
Ara.
Ara.
Saan yan?
Yan lang sa may tundo rin.
Kapsilab.
Sa Kapsilab.
Sarap yung ano nun.
Dadayuin namin kayo dyan, Kapsilab.
Capsulab. Sa kanila yung Capsulab? Yung tatay niya, Amerikano?
Masarap din daw kumakain nun.
Sarap dun.
Talaga?
Baka next meeting namin nun.
May, di ba nak meron doon ano, chocolate, ice choco, di ba?
Ganun.
Gusto ko.
Sa Capsulab, yung pinabibili mo lagi.
Ah.
Masarap dun sa Kapsilab. Try natin dun naman ha. Susunod.
Masarap yung ano dun, cheese.
Okay na guys, tapos na kami ha. Don't forget guys,
To like
Share.
And subscribe.
and click the
and click the
The notification
notification.
notification bell.
bell.
Thank you sa inyo guys. See you next video.
Happy food trip, fam!
Happy food trip, fam!
Hello mga kapudpam! Ngayon, magpo-food trip kami ng McDo. Meron pala dito na <laughs> nawawala ako.
Ano?
Negriam.
Ito, cheeseburger, ito.
Big Mac!
Quarter pounder.
Big Mac!
May palabok dyan ah, sa McDo.
Quarter pounder.
<laughs> May palabok pa sa McDo.
Chicken ala king.
Ayun yung kay Mama Palabok.